Isang araw sa kagubatan, naglalakad ang leon, ang tinaguriang hari ng gubat, nang makasalubong niya ang tigre, isang matapang at palaban na hayop. Sabi ng leon, "Kay ganda ng berdeng damo sa paligid." Umangal ang tigre. "Berde, hindi mo ba nakikita? Asul ang kulay ng damo. Malinaw iyan." Napakunot noo ang leon. "Hindi, kapatid. Ang damo ay laging berde." Uminit ang ulo ng tigre. "Hindi mo ako mapipilit. Ako'y nakakita ng mas malinaw sa iyo." Dahil sa tindi ng pagtatalo, nagdesisyon silang lumapit sa matandang huwis na elepante, na kilala sa karunungan at kahinahunan. Pagdating nila sa harapan ng elepante, sumigaw agad ang tigre. "Huwis, hindi ba't asul ang kulay ng damo? Sabihin mo sa leon." Tahimik na tumingin ang elepante sa tigre, saka tumango. "Oo, asul ang damo." Nagtaka ang leon. "Pero huwis, alam mong berde ang damo, hindi ba?" Ngumiti ang elepante at sumagot, "Oo, alam kong berde ang damo. Ngunit hindi ako nandito para patunayan ang tama, kundi upang turuan kayo ng aral." Nagulat ang leon. "Anong ibig mong sabihin?" Sumagot ang elepante. "Ikaw ay isang hari, may karunungan at respeto ng lahat. Ngunit pinatulan mo ang isang pagtatalo na wala namang kabuluhan. Ang taong ayaw makinig at pilit sa sariling pananaw ay hindi dapat pag-aksayahan ng oras. Sapagkat tulad ng sabi sa Kawikaan 18:2, ang mangmang ay walang hilig sa karunungan, kundi sa pagbubunyag ng sariling iniisip. Aral. Huwag patulan ang mga pagtatalong walang saysay. Piliin ang katahimikan kaysa sa walang kabuluhang pakikipagtalo. Katulad ng turo sa 2 Timoteo 2:23, iwasan mo ang mga usapan na hangal at walang kabuluhan na alam mong nauwi lamang sa mga pag-aaway.